Uy, si Secretary Vince Dizon nag-i-inspection na raw ngayon pa lang, kumbachero.
Oo.
Abalahin nga natin, mukhang nandyan sa MRT.
Sa MRT.
Secretary Vince Dizon, magandang morning!
Magandang morning!
Good morning. Good morning, Kuya Jerry. Good morning, Anthony. Good morning.
Opo, eh, inaabala namin kayo. <laughs> Kayo pala nag-i-inspection na.
Pasensya na po, medyo maingay lang dito sa MRT. Pasensya na po.
Oo.
No problem po. Ano po ang, kumusta po? Dahil back to work na ngayon, malamang haba na naman ang pila sa MRT.
Oo.
Opo, yun nga po, personally, Kuya Jerry, alam na ngayon, kaya binibigyan ng Pangulo natin, eh, kailangan, lalo na ngayon, napabalik at padagsa ang mga kababayan natin after ng Semana Santa, siguraduhin lang na safe and convenient kahit paano naman yung pagbiyahe nila at pagbalik natin lahat sa trabaho. Kaya nandito kami ngayon ni Secretary Henry Aguda ng DICT. Nanggaling po kami ng Trinoma Station ng MRT. Ngayon po, nandito po kami ngayon sa Santolan. Ang nakakatuwa naman sa ating ni Ka Jerry, yung sa Trinoma na yan ang usually, yan ang pinakamabigat na pila, no? Lalo na pag peak hour na mga 6:30, 7 a.m.
Oo.
Nandun na kami. Pero paano hindi mo masyadong mabigat ang pila, kaya yung pong mga ginawa natin konting mga adjustment sa MRT-3 operation,
Mm.
na ginawa ni GM Mike Capati itong nakaraang Holy Week, may mga adjustment tayong ginawa. Mukhang naging epektibo. May pila pa rin, pero hindi naman ganun kasama na. Hindi mo yung pila umaabot hanggang EDSA.
Oo.
Ano na lang, mabilis na, mga ano lang na kami, pumila kami. Siguro mga 3 minutes nakapasok na kami sa loob.
Opo, ano po yung ginawang adjustment?
Oo.
Alam mo, Kathleen, ang malaking ginawang adjustment ni natin ni GM Mike saka ng DOTr. Yung ano, yung, alam mo, mga x-ray kasi tayo bawat stasyon.
Mm.
Ang ginawa natin, hiniwalay natin yung linya ng mga kababayan natin na hindi na kailangan mag-x-ray, yung mga walang dalang mga bag.
Oo.
Okay.
At saka yung mga maliliit lang na bag. So kung hiniwalay natin yun at yung mga may malaki na bag ang i-x-ray, ang laki po ng bilis ng movement ng
Mm.
Oo.
pila. No?
Mm.
Mm.
So, yun lang pong simpleng bagay na yun, ang laki na po ng epekto. Pero gusto lang pong malaman ninyo na ang plano po natin ngayon, kaya po natin kasama si Secretary Aguda ng DICT, mag-aaral tayo ng technology na baka pwede na natin i-eliminate yung x-ray.
Okay.
Maglalagay ka, ang sabi ni Secretary Henry nga, maglalagay tayo ng mga high-tech na camera ngayon, ng security camera sa lahat ng stasyon, na pwede nang maging way para tanggalin na natin yung mga x-ray.
Oo.
Kasi sabi nga ni Secretary Henry, na tama siya, no?
Mm.
Kung titingnan po natin ang iba't ibang mga metro station o mga subway station, MRT sa ibang bansa, wala naman yan mga X-ray.
Walang ganyan. Aha. Aha.
Wala namang X-ray yan. Pero secure sila dahil meron silang teknolohiya.
Tama.
At nagdadagdag tayo ng mga K9 sniffing dog kasama ng mga Coast Guard natin.
Aha.
At syempre, nagdagdag tayo ng visibility ng mga security forces natin led by the Coast Guard and led by the PNP.
Okay. Oo. Ayun. So,
So, tingin ko po kung magagawa natin lahat ng mga to, lalo sa talagang wala ng pila sa MRT kasi matatanggal na natin yung mga x-ray na siya talaga ang main cause na bumabagal ang pasok ng mga kababayan natin.
oo. Oo. So, yun ang magiging kapalit ng x-ray, mga K9, tsaka dagdag na mga security personnel. Kasi siyempre, Secretary, ang gusto
Tsaka mga high-tech na security camera, kinuha sa abroad.
security camera, oh. Kasi siyempre, gusto natin secured pa rin at yung feeling of security ng mga pasahero eh andun pa rin.
Kaya muna natin i-install ng DICT. Tama po yun. Kaya nga po dinadahan-dahan na natin sa ating Jerry.
Mm.
Pero itong ginawa po ni GM Mike ngayon ng MRT, ang laking bagay na po. No? And monitor po natin ito at tuloy-tuloy lang po tayo mag-improve para po sa mga kababayan natin.
Oo.
Kasi yan po ang gagawin po ng Pangulo natin.
Eh total, andyan na po si Secretary Aguda.
Kumusta po ang
Baka pwede dagdagan niyo na rin yung lakasan na rin yung signal ng mga libreng wifi diyan sa MRT. <laughs>
Ito, Katuni, yun nga, no? In fact, yun ang unang-unang ginawa ng Sec Henry kanina. Pagpasok namin sa stasyon, tinanong niyo kagad, oh, asan ba ang free wifi dito? Tapos, chinek namin yung free wifi, eh hindi kami makapasok.
Oho.
Katuni na, Jerry, eh, hindi
Oh.
Oo.
gumagana eh. Kaya, tingin ko una, puno na, congested na.
Oh.
Sa dami na rin ng mga kababayan natin gumagamit. At kung makakapasok ka man, ay sobrang bagal.
Oo nga.
Kaya, ang kinit po ni Sec Henry is starting this month, itong papasok ng Mayo, eh mag-install na siya, kakausapin daw niya yung mga telco para mag-install ng napakabilis na wifi dito sa lahat ng stasyon natin. At nung sumakay kami sa tren, sinabi ni Sec Henry, dapat pati sa tren meron yung wifi.
Oo.
So yun po ang gagawin ng DICT natin na tingin sa Jerry, yan, papasalamat natin si Sec Henry sa mga magandang idea na.
Oo, oo. Very good. Ayos yan, ano. Eh nakita natin, ito, pinapakita namin na Secretary yung video ninyo, pati yung pagsakay ninyo sa MRT. Kumusta ho ang speed? Merong adjustment bang kailangan sa speed? Hindi ba kayo nalula kanina?
<laughs>
Hindi naman po, okay naman po, no? Maayos naman po. At ang kagandahan pa pala, ang isa pang ginawa natin sa ating Ka Henry, is ano, di ba nagdagdag tayo ng 3 weeks ago ng isang tren, ito po yung nagdagdag tayo ng isa pa. So, ganito na po yung tren natin ngayon na gumagana, dati 18 lang, Kaya ano din po, mas madami, mas mabilis nakakasakay yung mga kababayan natin.
Hmm. Malaking tulong yan pag ano talaga. Yan ang kailangan eh.
Opo, hindi, saka yung convenience ng ating mga kababayan, nakasakay ka na sa MRT, tapos malamig ang aircon kahit papano, tapos safe ka, hindi
Yung MRT, mass transport.
Opo, maganda po ang aircon nila. Napakalamig.
ka madudukutan, walang pickpockets.
Ayan, oo.
Iba yun eh. Pagka ganun, maiengganyo lalo ang ating mga kababayan kung hindi naman mahaba ang pila sa MRT. Last na lang po, Secretary, congratulations pala sa ginawa niyo sa airport nitong...
Marami nagulat ah. Ang luwag daw.
Nagrereklamo yung iba, masyado raw maluwag.
Opo.
Ba't nagkaganon? Sabi. <laughs>
Opo, alam niyo, tulong-tulong lang po. Again, ang binibili lang po ng ating mahal na Pangulo. Kaya po, nagtulungan po lahat ng ahensya. Kaya nagpapasalamat po tayo kay Secretary Boying Remulla, kay lalo na kay Commissioner Joel Viado ng Immigration. Napakaganda po ng ginawa ng mga kawani natin sa Immigration, Bureau of Immigration, no? Ang challenge na ngayon ang sa kasi nga, ang napakaganda po ng pinakita natin sa mga kababayan natin nung Semana Santa, kahit nadagsa po ang ating mga biyahero, eh, kailangan po tuloy-tuloy na ito. Kung nagawa po natin ito nung kasagsagan ng Holy Week na napakadami mga pasahero natin sa NAIA, pero siguro naman kaya natin tuloy-tuloy na ito.
Opo, malamig din po aircon sa Terminal 1.
So, ito ang challenge natin mga Pilipino na.
Malamig din po aircon sa Terminal 1 at marami pong mga bagong trolley. Pakibanggit nyo na rin po sa NNIC. Thank you. Oh.
Opo, nagpapasalamat po tayo kay Mr. Ramon at sa San Miguel Corporation. Tulad GM dito, GM Cesar, napakaganda po ng tulungan po talaga. Pag nagtutulungan po talaga lahat, lalo yung gobyerno sa private sector, eh, maganda po yung mga nagiging resulta natin.
Okay, thank you, Secretary.
Thank you.
Salamat po.
Thank you, Secretary.
Salamat po, God bless po. Happy Easter po sa inyo lahat. Captain Kaderi. Thank you po.
Thank you.
Secretary Vince Dizon, DOTr.